Hello guys, magandang umaga po sa inyong lahat, sa lahat po ng uh, nakapanood po ng aking uh, mumunting video. At guys, nandito po tayo guys sa area po ng uh, Minalin Bridge going to Bulacan, Apalit and Calumpit guys. Kibali ito pong tulay na aking ipapakita po sa inyo guys. Ay, uh, ito po ang kibali na mamagitan po guys sa maraming baryo po na atin pong uh, matutunghayan or makikita dito po guys mismo sa Minalin Bridge. At itutuloy lang po natin guys. Mula po dito sa aking kinakatayuan guys ay may haba po ito na mga two hundred fifty meters lang naman guys. Hindi po siya gaanong kahabaan. Bagkus sa napakahalaga po sa lahat po ng mga nakatira ng ating mamamayan guys na dito na po talaga dumadaan sa bridge po na ito. At kung inyo po nakikita guys, kibali sa dulo po nito ay ating po makikita ang dalawa pong eskinita. At ang bandang kaliwa po ay ayan po talaga ang uh, papuntang Minalin. Shortcut po ito kibali guys, papunta po ng uh, Apalit, uh, Calumpit, Bulacan, going to Manila at sa iba pang probinsya ng Norte po. So at kung dito naman tayo guys sa bandang kanan, atin po makikita dito guys ang kakaiba naman ng mga area kung saan po talaga halos sakop na po nito ang uh, buong plais, palaisdaan po guys natin po makikita po dito. Meron din po talagang daanan dyan guys na papunta na po doon. Medyo may kalayuan po ito eh, kasi papunta na po ito ng uh, ano po guys, ng ibang lugar po dito po sa Pampanga. Actually guys, wala na po tayong tulay na or daanan guys kung atin po didiretsuhan kasi meron kasing ano na yan, kibali pispa na po ang namagitan. So hanggang doon lang po kibali sa area ng guys yung tinatawag po nilang S one. Yun lang po talaga ang uh, dulo kung tayo po ay kakanan dito. At maliban po doon guys, hindi na po tayo makakadiretso pa. So kapag halimbawa guys, kayo po ay pumupunta po ng uh, Bulacan or Manila guys, anytime po guys pwede po kayong dumadaan dito dahil ito lang talaga ang uh, shortcut na medyo okay naman yung daan guys, maluwag at bagong gawa lang po kasi itong tulay na to. So maluwag po sa ating mga kababayan na gusto pong o nagnanais po na makadaan po dito na mabilisan lang po talaga.
So ganyan po siya guys, oh. Napakarami po mga ambuklaw na atin pong makikita dito guys. Sa malayo na yan, teka guys, zoom lang po natin. So that, that it is. Oh guys, yung po lahat ng mga para bagang mga poste guys. Ah, ano po yan, kibali mga markings po yan guys ng iba't ibang probinsya po natin pong uh, makikita or matutunghayan po sa oras na ito. So balik lang po tayo guys sa kung saan po tayo nanggagaling. So nandito po tayo guys sa ating start area po guys. At kung uh, kakaliwa po naman tayo guys mula po dito sa ating guys. Yan naman po ay uh, papunta po ng uh, Guagua Market. To any part of uh, Guagua po guys. Marami na po kasing uh, mga iba't ibang barangay na atin pong matutunghayan po dito. Mga twenty-seven barangays kasi guys kung uh, sa sa Guagua po ang pag-usapan na po natin na nasakupan po nito. So hanggang ano na yan guys, hanggang uh, Guagua Market going to Minalin, Olongapo, Lubao, Pampanga, and Santa Cruz. Dito po natin talaga pwedeng magamit ang daan na to para po tayo ay uh, maka, makapagtipid po ng uh, atin pong panggastos dahil hindi naman talaga ito kahabaan guys, kung bakit bali shortcut po talaga to. So guys, dahil medyo may kainitan po to guys, hanggang dito na lang po tayo. At uh, maraming maraming salamat po. At please don't forget to uh, subscribe or face the uh, button para maging updated po tayo sa atin pong mga videos anytime po. Maraming maraming salamat po. Bye-bye.